Okay, for today's video natin ngayon mga brother, ay ito na nga po, may pinakita dito si ka-brother natin, yan o. Sobrang baba, low taper fade yan at bagay na bagay naman sa kanya yung itsura na yan, nakatali pa at kulot din ang buhok na ko. Bibigyan natin ng hustisya ito ngayon mga brother. Okay, simulan na natin. Let's go!
Okay.
Boss Art TV.
Okay, ito na tayo mga brother at sisimulan natin to sa malupit na sectioning. Dapat may sectioning tayo ng mga ganyan mga brother. Oh. Napaka-importante niyan para makuha natin ang hubog ng pinapagupit niya. Okay, ito na, sisimulan natin sa 1.5 na guard mga brother. 1.5 na guard. Okay, sundan nyo lang itong tutorial natin na to nang sa ganun ay magkaroon kayo ng counting idea. Yan oh, napaka-solid ng buhok ni brother na to. Bagay na bagay sa kanya si gupit niya yan. Ayan na. Yan, hanggang likod natin. Tuloy-tuloy lang natin ng ganyan. Yan oh. Medyo binilasan natin. Kiningkoy natin ba? Yan oh. Yun, pagkatapos ng 1.5 mga brother ay lalaroin natin ng 0. Open lever, then close. Yan, pinihit natin ang ulo ni brother at talagang lumiliko pa kanan. Yan, napakababa ng low taper na yan ang pinapagupit ni brother ah. Okay, nagkakahubog na kahit pa paano. Number 1 guard tayo para ko. <coughs> Ay, napaubo na ako mga brother ah. At yan oh, number 1 guard tayo para mawala yung kaunting kanto. Okay. Yan oh. Nakikita ko ng kahubugan ng gupit ni brother at talagang mapapasabi ako dito ng bigyan ng jacket yan. Okay, detailer tayo. At ito, aahitin na natin ito mga brother. Napakasimple lang ito sa mga barbero. Pero mahirap itong gawin para sa mga baguhan mga brother. Kaya panoorin nyo itong video na to. Okay, laruan pa natin ng kaunti. Tanggalin natin hanggang likod yung kanto. At ito, mag-aahit tayo mga brother. Kaliwa at kanan natin ginagamitan ng pag-ahit yan para matuto tayo sa kaliwa, matuto rin tayo sa kanan. Okay, eto na oh. Napakakintab na mga brother. Oh, simple na nangyari niyan. Okay, finish tayo. Tanggalin natin yung nakalabis na kaunting kanto. Okay, parehas na parehas mga brother yun sa kaliwa. <coughs> At gamitan natin ang shaver na to na multifunction na pwede po yan ano, shaver. Matatapos na tayo mga brother at nakikita natin ang magandang resulta nito. Okay, ito na, ahit na tayo at ito na. Magkakaroon ng hustisya ang you know. Ito na mga brother, oh. Before yung pinakita natin at ito na ang after niya mga brother. Nakatali na rin ang kanyang buhok. Yun, napakasolid niyan, simple pero rock. <laughs> Bye bye mga brother, babush. Sana magkaroon ako ng like dyan at magkaroon din ako ng isang follow sa aking Facebook page. God bless.